Simpleng lutuin lang ulit ito at tiyak magugustuhan mo. Hi Kabamba! Magandang buhay! Panibagong araw, panibagong ulam ideas na naman po ang aking isi-share sa inyo. Medyo matagal na na hindi ako nakapagluto ng ampalaya. Char. Kaya yan at magluluto ulit ako. Sa mga mahilig din dyan ng ampalaya, tara at samahan mo ako dito sa aking kusina. Siyempre, maliban sa ampalaya na pinaka main ingredient natin dito sa aking lulutuin, meron din ako ditong 1 kilo na tahong. Pinili ko na yung medyo may kalakihan ang size nito. 100 pesos per kilo ang presyo dito sa aming lugar. Sa inyo, Kabamba, magkano? Yan at nahugasan ko na ito ng ilang beses. At dito naman sa aking kawali ay naglagay ako dito ng tubig at pinakuluan ko ito. Pagkakulo nito ay nilagay ko na dito yung ating tahong. Unang batch pa lang itong aking nilagay. Saglit lang natin ito lulutuin, Kabamba. Idadaan ko lang dito sa kumukulong tubig. At nung bumuka na ito ng konti, tsaka ko naman ito hinango. Huwag na huwag nyo itong i-overcook, Kabamba, dahil liliit itong ating laman ng tahong. Ang kailangan lang natin gawin ay para pabukain itong ating tahong, para mabilis itong buksan gamit itong kutsilyo. Sa ganitong paraan ay maaalis na rin natin yung dumi nito na parang nakadikit. Yung bang buhok-buhok nito. Kasla jay ngay ormot-ormot na, Kabamba. Dito pala sa 1 kilo na tahong, siguro ay isang cup lang itong aking nakuha. At ito namang naipon na sabaw nito ay magagamit ko din ito mamaya, Kabamba. Andito na rin kasi yung pinakalasa nitong ating tahong. Kunti lang naman yung aking magagamit dito. Yan at uumpisahan ko na itong iluto. Nung mainit na itong aking wok pan ay naglagay lang ako dito ng mantika. Dahil igigisa natin dito yung ating bawang at sibuyas. Ito ang laging magka-partner pag nagigisa tayo, itong ating bawang at sibuyas. Nakalimutan ko na pala maglagay dito ng luya. Pwede nyo itong lagyan, Kabamba, kung gusto nyo. Pag nagluluto rin kasi ako ng tahong ay talagang may luya ito. Ewan ko ba kung bakit ko nakalimutan ngayon, agkabawak samot din, Kabamba. Yan at nilagay ko na rin dito yung ating kamatis. Tinakpan ko lang ito ng saglit at lulutuin ko itong kamatis hanggang sa ito ay madurog na. Sa pampalasa naman ay naglagay ako dito ng maliit na pakete na seasoning granules. Kung ayaw nyo naman yan ay pwede naman kahit patis o kaya asin. Yan at nilagay ko na itong ating ginayat na ampalaya. Naglagay na rin ako dito ng dalawang pirasong siling haba. Hindi ko na pala binabad sa asin itong ating ampalaya. Isa yun na paraan para mabawasan itong pait ng ating ampalaya. Ganun na lang ang gawin nyo kung ayaw nyo ng masyadong mapait. Pero ako ay kayang-kaya ko naman itong pait ng ating ampalaya. At nung naigisa ko na ng konti itong ating ampalaya, ito at nilagay ko na yung ating tahong. O di ba, Kabamba, napakasimple lang ito lutuin. Parehas lang naman ito sa ating karaniwang niluluto sa tahong. Ang pinagkaiba lang nito ay tinanggal ko na yung shell nito. Kaya diretso na ang pagsubo nito. Wala nang shell na aalisin pa. Para naman may konting sabaw ito, nilagay ko na dito yung sabaw na tinabi ko kanina. Nung tinikman ko ito ay medyo matabang, kaya nagdagdag ako kanina ng asin. Takpan at lulutuin lang natin ito ng saglit. Baka gusto mo rin mag-try na magluto ng ganito, Kabamba. Kaya isali mo na rin ulit ito sa iyong listahan na ulam ideas for the week. Paki-like and share mo na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Sa mga mahihilig sa mapapait dyan, tara at samahan nyo akong kumain. Thank you for watching, Kabamba! Hanggang sa muli!